Si Plantito. Ayan guys, nawiwili siyang magtanim. Ayan guys, naging hobby niya na yung pagtatanim. Pag wala na siyang ginagawa, ayan guys, magtatanim na siya. Laging nagtatanong sa akin kung meron akong ipapatanim sa kanya. Kaya ayan. Tapos na. Papakita ko guys sa inyo yung mga tinanim pala ni Kuya JB. Yung tinanim ni JB. Yan, binigay lang din ng kapitbahay namin yan. Tsaka ito guys, siya rin nagtanim. Ayan, mga halaman namin ni Kuya JB. Yan yung halaman namin ni Kuya JB. Ayan. Ang mahal pala nito. Sa amin, sa tawag namin sa Iloilo yan, badyang ang tawag niyan.
Yan.
Tingnan mo guys, ang dahon niya, oh, ang laki. Ang mahal pala niyan guys. Pag sa ano, pag sobrang laki na, libo din yung presyo niya. Ayan yung mga halaman namin ni Kuya JB. Oh. Ayan. Ayan, tanim ni Kuya JB. Siya nagtanim niyan. Ito, oh, siya rin nagtanim nito. Yan. Oh, siya rin nagtanim niyan. Yan. Saan pa ba yung tinanim mo, be? Ayan yung mga... Dito pala yung tinanim pa niya. Ito, oh, tinanim niya. Kaso walang bagong tanim kaya ano pa yung dahon niya. Ayan. Ayan, guys. Ang ganda ng aking orchids, oh. Kagwapa sa iya. Oh, ayan. Ang ganda niya. Unang bulaklak niya to. Ayan, ito, oh. Ayan, orchids. Ito kasi masipag mamulaklak to eh. Yung ito. Ayan na si Plantito. Nagduduyan na si Plantito. Ako si Plantita. Ayun, si Plant Papa. <laughs> Nakatingin.
Ayan. Ang garden ni Kuya JB. Garden ni JB to kasi siya laging nagdidilig. Ngayon hindi na siya makadilig kasi nga katatapos lang ng ulan. Guys, si Kuya JB, relax, relax na. Maulan pa rin ngayon, guys. Simula nung ano, nung Tuesday. Tuesday ba yun? Nung may bagyo, hanggang ngayon umuulan pa rin. Maulan, umaambon-ambon lang, guys. Ayan, Kuya JB. Be. Ay, be, tingnan mo to, be, oh. Tingnan mo yung ano, oh, be.
Ano?
Tingnan mo, be, be.
Ano?
<laughs> Tingnan mo yung mukha ko, be, oh, oh, be.
Ayoko. Ayoko.
Be.
Ayoko. Bakit?
Hindi daw niya feel mag-vlog kami ngayon, guys. Sabi ko mag-vlog kami para may content kami. Hindi ako nagpapakita sa inyo muna, guys, kasi naglabasan na naman ang mga alagad ko sa mukha ko.
Puno ng tadtad.
4 na piraso, Maria Jose, parang ano, parang pigsa. <laughs> Kaya tinatawanan ako ni JB, guys. Be.
Ayo.
<laughs> Be.
Ah, ayoko.
Tingin ka. Wala na naman, oh. Tingnan nyo, oh. Kanina wala lang yan. Kaninang tanghali, may uminit na, sumikat na yung araw. Ngayon, pabagsak-bagsak yung ulan. Papasok si Papa Buyet namin. Maulan. Ayan, guys. Maulan. Yung mga alaga ni Kuya JB, nag-iingay. Ayan, oh. Nag-iingay sila. Papasok si Papa Buyet. Malakas yung ulan. Ayan, guys. Malakas pa rin yung ulan, guys, oh. Susuot na siya ng kanyang, ano, kanyang raincoat. Ay pa. Ay pa. Kindat naman dyan muna. <laughs> Nagkindat siya, guys. <laughs> Hindi nila nakita. <laughs> Ay, huwag ka na pumasok. Sabihin mo may bagyo, kaya <laughs> walang pasok. Ano yun, estudyante? Ah, lalo pa lumakas. Kung saan na paalis na siya. Oh. Rain, rain, go away. Rain, Go away. Ah, ulan na! Thursday. Thursday ngayon, Thursday. Bubuksan ko lang yung gate, guys. Gamit ang aking napakagandang payong. Ayan, naputol na siya.
Surprise you.
Ulan, ulan pa rin. Pasok na tayo, guys. Wala na si Papa Boyet. Kuya JB, sarap buhay.
Wrong time
Pinapanood mo, be? Ayan lang, guys, yung vlog namin for today. Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayan, pinapanood nyo, guys, oh. Konting clips lang. Ayan. Bye. Good morning. Ayan, guys. Thank you, Lord. Sana uminit na siya. Pero may konting ambon pa rin, guys. Maambon-ambon pa rin ng konti. Pero may araw na siya. Sana tuloy-tuloy na yung araw para makapagpatuyo ako ng aking labahan. Sasampay ko na yan, guys. Naka-dryer naman na yan eh. Ayan. Ah, ang ganda ng aking mga flowers. Nagbo-bloom sila. Ang ganda ng aking mga flowers. Mga gwapa. Blooming. Ayan. Aking mga Vietnam rose. Ayan, guys. Oh. Tapos, ayan. Ayan. Nagbo-bloom sila. Aming mini garden ni Kuya JB. Ayan. Ayan, ayan pa, guys, ayan pa yung mga sinampay kong iba. Yung mga kumot. Naka-dryer naman na yan eh. Pero iba talaga pag maarawan, mabango.